Grabe ka, APEC Homes! Talagang makaka-avail ka na ng sariling bahay sa 1,999 Reservation Fee Promo lamang sa mga piling housing projects mula April 11 hanggang April 30. Bihira lang ang ganitong reservation promo. At kasama dito ang mga hawak naming housing projects dito sa Bulacan. Una ay ang Greenway Place na located sa Barangay Quezio, Santa Maria, Bulacan. Ang pinakamalapit na affordable housing project ng APEC Homes mula Metro Manila. Ang house option mo dito ay regular townhouses at townhouses with carport. Second ay ang Blue Tree Residences na located sa Barangay Maasim, San Ildefonso, Bulacan. Ang ganda ng location dahil along National Highway lamang. Daanan ng bus going to and from Metro Manila. Makakapili ka dito ng townhouse, townhouse with carport, at duplex with garage. At third ay ang Arrowtown na located sa Barangay Kalawitan, San Ildefonso, Bulacan. Swak sa mga sumasahod ng minimum wage. Socialized townhouse na abot kaya ng monthly budget. Kaya kung matagal ka nang naghahanap ng affordable housing project, pagkakataon mo na ito. Mababang reservation fee, 1,999 lamang. Handog ng APEC Homes. I-message mo kami sa RRCT Realty at tutulungan ka naming magkaroon ng sariling bahay. Dahil ang RRCT Realty ay kapartner mo sa pag-abot ng pangarap mong magkabahay.